Morning sa inyong lahat mga paps. Mapa- isang magandang mapagpalang araw ngayong umaga sa ating lahat. Ah. May biyahe tayo ngayon. Bali itong karga ko to kay ano to eh, kay Jeff, sa isang kasamahan natin sa pagbiyahe dito kay, kay Scarlet Garden. Hindi siya bumiyahe ngayon eh. Kaya ako magbibiyahe. Wala akong Maynila. Puro mga orchids ang na-live po na Scarlet kahapon. Ngayon, isang Dasma, isang silang bulihan, Tanza, Tanza, Bacoor. Yan pa mga paps, oh. Ang dami mga orchids dito. Sa mga mahilig po sa halaman dyan, ah, punta lang po kayo sa page ni Scarlet Garden. Yan, ma, ma dito po kayo. Ngayon po, may live po siya ngayon Friday. May, may live po siya Friday at saka Wednesday. Yan mga orchids, oh. Kaganda po. Ito, hindi ko alam kung tawag sa halaman na to. Eh. Maganda. So mga paps, kakarga na natin itong ating di-deliver. Samahan niyo ako mamaya sa aking biyahe. Unang biyahe natin ay Bulihan. Oh, let's go! So mga paps, samahan niyo na ako. Biyahe na tayo. Bulihan muna tayo. Let's go! Yung first drop natin dito sa Barangay Banaba, Silang Cavite. Yan. Dito po tayo sa Barangay Banaba, Silang Cavite mga paps. Uh, let's go. Dasma naman tayo. Dasma. Nandito na tayo sa second drop sa Piela, Dasmariñas, Cavite. Ito po, uh, yung bahay nila. Laki. Ano bahay nila, Ma'am Ruby? Ah, doorbell muna tayo. Mga paps, palabas na tayo ng Piela. Pupunta tayo ng Trece Martires. Pupunta tayo ng ano eh, ng Tanza. Dalawang Tanza itong karga natin. Samahan niyo ulit ako. Let's go! Tanza Premier, Punta, uh, Barangay Punta. Punta Uno, Tanza Cavite. Yan pa mga paps, dito pa yung pangatlo. Tawagan na natin yung ano, customer. Baba na natin yung kanyang order. Ah, Linda. Mga paps, pagkatapos ito, punta ulit tayo sa kabila naman. Tanza pa rin yung fourth drop natin. Bye-bye! Ayun mga paps, baba na tayo yung pangatlong drop natin dito sa Tanza Garden Premier. Sana naman tayo sa Lumina, Tanza naman tayo mga paps. Samahan nyo na ako sa pang-apat nating drop. Let's go! Baba natin yung pang-apat na drop. Habay Bacoor na tayo. Doon sa may S M Bacoor. Ito yung ating harapan. No? Marami din sa orchid. So. Mga paps, papunta tayo ng Habay sa Bacoor. Samahan nyo ako ulit doon sa pupunta natin sa Habay. Let's go! At na yung last drop sa Habay Bacoor. Dami naman sa taas. Nida.
Hanggang dito na lang itong ating upload. Ah, maraming salamat sa inyong panonood. Para like and share na lang po para sa amin pa pong ating video upload. Hanggang sa muli po mga God bless po. Bye-bye.